Hello guys! Ang pamagat ng aming kwento ay Ang Magandang Pamamasyal sa Labas. Ako nga pala si Mia. Ako naman si Tarzan. Halika kayo mga kaibigan, magpakilala kayo.
Ako si Princess. Ako naman si Sophia.
Tara, punta na tayo sa labas.
Season 100 International event only from your Synergy with GMA.
Hello, andito na kami sa labas. Mga kaibigan, dito kayo.
Hello!
Tara, samahan niyo akong pumasok sa loob.
Sige. Tara. Bye-bye.
Hi! Alam mo, kuya, ayoko talaga sa labas kasi mainit. Ano ka ba? Maganda sa labas kasi may sariwang hangin at magandang tanawin, 'di ba?
Oo, kukuha lang ako ng tubig.
Sige, at ako'y may pupuntahan lang. Diyan muna kayo ha.
Sige.
Kuya, anong oras ka ba uwi? Hindi ko pa alam. Ah,
Hoy, tinatawag ka ni ng ate mo.
bakit?
Hindi ko alam.
Ate, tawag mo ba ako?
Oo, pwede mo ba akong tulungan magluto?
Sige, sige. Ay!
Okay na ba tong niluto ko? Tikman mo nga.
Hmm, sarap-sarap. Ang galing mo talagang magluto. <laughs> Tadaan, walang laman. <laughs> Hmm, okay. Bukas na lang uli, mga kaibigan.
Sige.
Ah, ate. <laughs>